Hello, what's up, what's up guys? Ngayon ay nandito tayo sa tabing dagat. Ayan, dito tayo sa seaport. Ayan. Manghuli kami ng alimasag ngayon dito. Pang-ulam. Pang-ulam ba? Ayan. Yo. Barko dun. So ayan guys, nag-umpisa na nga kami manghuli ng uh, alimasag dyan. Oh. Ayun oh, may alimasag na oh.
Langoy-langoy eh. Ah, hulihin natin. Baka natin hulihin. Ayun, yun, yung isa oh. Langoy-langoy oh. Na hulihin natin. Hulihin natin to guys ah. Hulihin natin to. Ay, pumasok. Ito, ito, ito. Ayun, ayun, ayun. Lumangoy, lumangoy, lumangoy. Ayan, lumangoy na. Ayun na.
Kabalo ka na?
Huli, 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 huli. Huli. Huli siya guys. Huli! Ang laki ng alimasag! Yan guys. Hulihin natin yan. Ayan, ayan. Ay, lumangoy. Pusang gala. Nakatakas guys. Tara, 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 tara. Nakatakas.
Paakan ba ito na tudlo diha ro sige.
Pusang gala. Wala, hindi naman nangangagat. Oh, pa, meron pa. Ito pa, ito pa. Kita ko, hulihin natin ito ba? Uh, hulihin natin ito. Oh. Natin ko paano natin ito mahuli. Diara! Huli guys. Aray ko, nangagat. Huli. Oh! <laughs> Huli. Ayan guys, oh, alimasag yan. Yan, umalis. Yan, nandito lang sila sa tabi oh. Yan, dalawa sila oh. Ayan, yung isa oh. Nagtago sa bato. Ayun oh. Hulihin natin yan. Hulihin natin yan. Ayan guys oh. Ayan guys oh, ayan. Hulihin natin yan oh. Kung mahuhuli natin ito. Eh.
Ah, mapi sura.
Ayan, ayan, ayan.
Nariban jual.
Nakatakbo guys, nakatakbo. Tago siya sa bato. Hulihin natin yan. Yay! Oh, tumakbo.
Aw imong manok.
Ay! Ay, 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 ayun na. Ang bilis. Doon na guys, eh, tumakbo na sa malalim. Laki-laki sana yon. Dito yung isa eh. Ito guys, ito guys, ito guys. Bukan natin hulihin to.
Hina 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 ka lang.
Ito oh. Ayan siya oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Huli, huli. <laughs> Pusang gala na yan.
Oh, dali, dali.
Ang daming nangangawil guys, oh. Yan, nangangawil yan sila lahat. Yan. Dito yan sa may Dammam Seaport. Yan. Ito kami ngayon, nanguhuli kami ng uh, alimasag. Yan. So, ang dami nila nangangawil, oh. Hindi kami makapunta doon. Yan, dito lang kami. Yan. Ayan yung ano, parang oil, ano yata yan, oil. Ayan, oh. Ayan guys, yung huli namin, ang dami, oh. Ayan, meron doon. Maliliit banda rito.
<laughs> Wadag ko kay mo, oh.
Dito malalaki.
Ala.
Yan, meron pa kami nahuling pusit, oh.
Ito, pusit ay ito. Saan ay pusit? Isa lang. Oh, isa lang.
Isa.
Ay, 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 choco yan.
Yan, may nahuli pa kami, oh.
Ay, ang laki, oh.
Uh, yan.
Choco.
Paano kinuha yan?
Akala, akala na, akala namin ni isda.
Ganun-ganun lang. <laughs>
Ganun lang yan, oh, dahan-dahan lang.
Pusit pala.
Siguro mala.